Hello sa inyong lahat, papunta kami ngayon ng Toyota. Kukunin na namin ang kotse na natenga sa kanila ng halos isang linggo dahil inayos na nila yung nadali sa atin ng isang tricycle driver. Di ba nagasgasan tayo sa unahan? Nasabitan tayo. Yun na yun. So mamaya na tayo magkwentuhan, huwag kayo magkakakalas. Diyan lang kayo. Ito yung sasakyan natin, Rush GRS. Tayong kauna-una nagkaroon nito sa Mindoro. Kasi sa Lipa, Batangas ko pa kinuha yan sa atin eh. Wala pa nandito. Kaya, swerte. Ang ganda, no? Lalo na pagbago. Yung atin medyo tsaka na eh. May mga ilang gasgas na. Ang pinaayos natin yung harap na ganito. Kasi nasabitan ito eh. Itong side na to. Ah, dito para sa may driver's seat. Dito nasabitan ito. Itong part na to. So, papalitan nila ito ng buo. Ayan. At tingnan natin ang kanyang presyo sa ngayon. That is 1,176,000. Ngayon, ito na ang presyo niya. Charang. Ayan. 1,200,000 petot. Charang. Charang. Ay, ito po, nakuha na natin ang ating sasakyan. <laughs> Ayan. Sarap sa feeling, di ba? Nakasakay na naman tayo. Kwentuhan muna tayo. Tama-tama, malakas ang ulan. Maghahanap lang kami ng... Katitila lang pala ng ulan. Maghahanap kami ng sinulbot ni Chito. Para may mainit-init sa aming sikmura. Kasi ayoko naman ng lomi. Hindi ako mahilig sa lomi. And nakabili na ako ng paborito kong tinapay na pudding. Eto. <laughs> At syempre, dyan lang kayo para maikwento ko sa inyo ng buong buo kung ano ba yung nangyari sa amin. Kung ano yung nangyari sa aming mga diskusyon, sa aming mga usapan, nung nakasabit sa akin na tricycle driver. Yung nakasabit itong aming kotse. Ayun, at iba pa mga kwento. Okay. Ayun. Ay, naku, baha! Hala! Baha, ladies and gentlemen. Ayan. Stop muna tayo dito kaya. Dito sa may anong yan. Makalampas na re. Yan. Okay, stop muna tayo. Tama-tama at meron tayong mabababaan din eh. <laughs> Check natin ang ginawa sa ating sasakyan. Check natin kasi kanina pinakita na naman sa amin kaya lang hindi ko masyadong nalibot ng bonggang-bongga. Ayan. Para may napansin daw kasi si Chito. Ayan, so inayos na to. Ayan, inayos na lahat yan. Ayan.
Ito ay parang, oh, parang ano, parang hindi siya sukat, ano.
Hindi siya fix.
Parang hindi siya sukat. Anong gayon?
Same.
Ganon din? Di ba dapat ay parehong-pareho ng, ay, mababasa, may sugat pa naman ako. Di ba dapat parehong-pareho ito ng ano? O baka naman sadyang ganyan lang talaga? Hindi kaya? Hindi natin nakita yung original eh.
Hindi po. Ang original talagang naka-fix yan.
Oh.
Tito. Diyan ka lang, Tito. May papaano lang.
Okay.
Tignan natin kung... Doon lang kayo, Tito.
Okay. Pare, may space pala din eh. Diyos ko. Talaga naman. Grabe dito sa amin. Oh, ay di lalo na sa bandaro. Papasok doon. Ay nako. Konting ulan. Baha. Nagana naman yung lights. Yung ilaw.
Hindi naman siya... Pero pag tinitigan talaga, talagang mali. Pero kung ano siya, okay naman siya.
Mali lang tingnan, no? Pero yung lights naman okay lang ano.
Pero hindi ganito ang gawa ng ano. Dapat pulido yun.
Oh, dapat nga pulidong-pulido. Dapat pulido talaga. Alam niyo kung bakit talagang dapat pulido? Kasi bukod sa Toyota mismong ginawa, ay, nagkakahalaga yung insured na yan ng 94,000 pesos. Oo. Ay, nako. Papakita ko sa inyo maya-maya. Paurungin na lang natin sa sasakyan. Kasi meron naman tong ano eh. May inilagay na ako itong kaninang parang kahoy na pwede kong babaan. Ayun oh. Kasi po may sugat tayo. Ayan oh. Meron tayong sugat. Mahirap pag nabasa kasi minsan ano to eh. May mga ihi-ihi ng daga. Baka may infection pa lalo. So tayo dito tayo sa tabi. Ayan. Ngayon ako nakasakay dito sa part na to. <laughs> Lagi tayong nandun sa unahan, di ba? Okay. Pwede na dito. Let's go. <laughs> Maruya. Ito sa amin ay maruya. Ewan ko sa inyo kung anong tawag dito. Ang dali lang ha. Banatan ko lang to. Okay. Okay, so eto. Eto yung ating pinagkagastusan sa kotse. Pinagkagastusan. Oh, kahit naman sagot ng ano, kahit sagot ng insurance, nagbabayad tayo ng insurance, so tayo pa rin talaga yung gumastos. Ang atin po ay super comprehensive na nagkakahalaga ng 23,000 plus every year. Ang atin pong ibinigay sa kanila ay 2,000 na cash para pinaka participation fee. Tama ba yun? At yung sa insurance na 94,000 pesos! Ayan oh. Oh.
Diba? So, ganyang kamahal. Eksaherada man o hindi yung presyo, basta ang mahalaga, eto yun. And matagal bago na ano to, na proseso. Siguro mga 2 months din ng mga email, email, copy furnished ako lagi ng email eh, between Toyota and BDO. Kasi yung insurance ay hindi sa mismong Toyota, kundi sa BDO, parang Prudential yata yun. Kasi sila yung nagbigay sa amin. Nabanggit ko ng pamangkin ko na sana nag-Toyota na lang ako para yung insurance na lang sa kanilang kinuha ko para isa na lang. Hindi na makikipag-communicate pa kung kani-kanino, kundi sila na lang magdidesisyon, sila na lang maglalabas. Sila na lahat. Kaso pagkatapos ng aking matinding pag-aanalisa, ay mas naging maganda lang, konti lang naman, konting puntos, yung dati kong insurance. So itinuloy na lang namin sa pangatlong taon. Balikan natin yung issue na nabayaran ba ako ng bonggang-bongga nung nakasagi sa amin. Simulan muna natin sa ano, pagbibigay ng isang, anong tawag dito? Isang pangkalahatang ano, pagbabalik tanaw sa kung ano ba talaga yung nangyari para sa ano, para sa ating mga bagong followers and subscribers. Tayo po ay nasabitan ng isang tricycle. Aminado yung magta-tricycle na mali siya. Doon pa lamang sa pinangyarihan ng sakuna, ng banggaan o ng sabitan. Kasi dito siya galing, dito kami. Dito kami straight. So siya papunta rin doon sa pupuntahan namin. Sumabit siya ron sa unahan o sa tagiliran ng unahan. Dahil nakikipag-usap siya ron sa isa niyang kaibigan. Ano, kailangan ko kukunin ng gulay mo? Baka mamaya something like that about gulay. So, aminado siya. Sinabi niya mismo doon, nandun siya nakatingin. And, yun. So, marami ng mga tao mga nakapalibot. Alam, marami ng osyosero, marami ng mga chismoso, at kung ano-ano pang mga tao doon sa pinangyarihan ng sabitan. Doon mismo, sa gitna ng eksenang yun, ay nakiusap siya na kung maaari wag nang dalhin sa pulis. Pero napagdesisyonan ng aking mga pamangkin at ewan ko kung paano rin siya napapayag na idiretso na rin sa pulisya para sa record, para safe na rin tayo. Ano man ang mangyari, tumakbo siya or hindi siya tumupad sa usapan, eh, may record na sa pulisya. Ang kanya kasing anak, mga ka-wet lips, mga katsarang, dalawang kanyang anak na pulis. Ni hindi sila umattend ng kahit minsan. Laging yung ama lang ang aming nakakausap at nakikita. Sa police station, sa barangay hall, laging siya lang. So maybe it's a strategy, it's a technique na hindi sila sasama ron para hindi na malakihan. Kasi nga naman kung mga nakaunipermadong pulis ang makakasama niya sa pakikipag-usap sa akin, baka nga naman medyo malaki yung mahingi namin because, diba, may trabaho, may kakayahan. Mas solid yung pananaw mo o pagtingin mo na merong kakayahan. Kasi nga kita mo ay dalawang professionals.
So baka nga naman, o ginawa na nila yun para ika nga naman iwas singil ng malaki. Ang isa pa, na maaari ito rin naman ang dahilan kung bakit hindi sila sumasama ay ayaw nilang makihalo. Ayaw nilang magbigay ng epekto or impluensya sa investigasyon. Pwede rin, di ba? So hindi natin inaalis yan. At marami pa akong mga naisip na nakalimutan ko na ngayon sa mga oras na ito na maaaring dahilan ng kung bakit hindi sila sumasama. Pero, yun na yun. Pabor man sa kanila o hindi, it's a strategy. Magkano nibigay sa atin? Bago na ayos yung insurance, marami mga emails between Toyota and BDO, kaya nasabi ko sa inyo. Ang una nilang assessment is 114,000, kung di ako nagkakamali, 114,000 pesos para dun sa sirang yun sa unahan, yung nasabitan. Hindi nyo ba alam na pinilit kong gumawa ng paraan, pinilit kong makipag-usap, pinilit kong magkaroon ng communication sa Toyota at sa BDO na kung maaari ay baka pwedeng mapangalawahan pa ng assessment. Kasi baka kung masyadong malaki yun. At kung ang kaya lang nilang ibigay, kasi yun ang kanilang unang sinabi, ang kaya nilang ibigay is parang 54,000 or something, so may 60,000 pa. So sasaluhin nyo ng ano? Sasaluhin nyo ng tricycle driver, kaya-kaya niya, at kung hindi niya kaya, kakayanin ko ba na ipaubaya sa kanya yung natitirang yon? Hindi ba iiral yung simpatya? Na actually yun na ang umiral kung bakit pinilit ko na sana bumaba, na sana walang gastos yung malaki yung tricycle driver. Hindi ko lang alam kung na-appreciate nila yon o hindi ko alam kung tumimo sa puso't isip nila yon na yun ang nangyari, na I did my very best na huwag masyadong maging burden sa nakasabit sa amin ang lahat. So, luckily, pwede. Pumwede pala. Pumwede yung aming request na mai-assess uli. At bumaba nga. So, yan na yan. 94,000 plus! Bumaba nga ng konti. Pero, sagot na ng insurance lahat. Hindi ba masayang lahat? Lalong-lalo na itong tricycle driver. Di ba pabor sa kanya? Eh, na-appreciate pa niya? Parang hindi. Sa ganito ang nangyari. After, siguro, 2 months. So, nagpaano na kami, nagpa-schedule na kami sa barangay hall na okay ng insurance, baka pwedeng patawag na siya sa ganitong araw, sa ganitong oras. Yun. And then, after a week, nag-responde sa amin na okay daw. So, nagpangita kami at tinanong ako nung officer in charge sa barangay hall kung ano yung gusto kong hingin, kung magkano yung gusto kong hingin. So, sabi ko sa kanya, ginawa ko po ang paraan dahil ako may simpatya sa inyo. Sa totoo lang may simpatya ako.
Kasi mula doon sa pinangyarihan ng banggaan hanggang sa police station, hanggang sa barangay hall, hindi siya mabunganga. Alam niyo, hindi siya nakikipagtalo, hindi siya nagmamayabang. Ano lang, okay, magsalita kami ng magsalita kami, wala akong maririnig sa kanya kundi pa isa-isa lang. Ay siguro nag-iba ang pangyayari kapag yung nakasabit sa amin eh mas mataas pa sa amin ng sigaw. Ay, sandali, teka, may mali rin kayo, mga ganyan-ganyan kayo. Or, teka, paano mangyayari ganyan? Ay, teka, ay, mga ganun-ganun. Wala, as in wala talaga. So nakuha niya yung puso ko, yung damdamin ko, yung awa ko. So eto na. Sabi ko, ayan po, magkakaharap na tayo. Ako'y may simpatya sa inyo, meron akong awa sa inyo. Dahil pareho lang naman tayong mahirap, pero may awa ako sa inyo. Hindi ko alam kung may <laughs> awa sila sa akin. Because alam nating lahat, you know, ladies and gentlemen, na laging talo ang may kotse. Pag may kotse ka, mayaman ka. At ang laging apektado, yung mahirap na magta-tricycle. Eh, hindi naman po tayo mayaman. Nagkataon lang na kumuha tayo ng kotse kasi kailangan natin, pinagtsatsagaan natin, nagbabayad tayo ng malaking insurance, nagbabayad tayo ng malaking monthly. Alam niyo kung magkano ang monthly niyan? 24,600 something. Kaya medyo hold tayo, hindi tayo masyadong makapagbuhos ng tulong sa kapamilya because meron tayong, di ba? Meron tayong nilalabanan pa na obligasyon na kulang-kulang 25 mil buwan-buwan. Na halos sweldo na ng mga teacher siguro o ng mga matataas ang posisyon sa gobyerno. Yung ilan sa kanila, di ba? So yun, pag magta-tricycle o mahirap ang nakabangga, tribike lang ang dala o tricycle, sasabihin na kaya nyo na. Wala din naman ho. Wala rin naman maibibigay sa inyo. Kawawa din naman, mga ganyan-ganyan. At pag may kotse ka, ay bahala na ho kayo. Kaya nyo na ho yan. Or patawarin nyo na sila at wala namang ano, at hindi wala namang kaya. Kayo na lang. Di ba? Hindi nila alam na. Salat din ako sa buhay. Di ba? Hindi naman ganun kalaking kinikita ko plus the fact naka-opera ko lang. Di ba? Todo buhos lahat. Halos sa 2.5 buwan kong pabalik-balik sa ospital, halos 400,000 yung nagastos ko. Bagamat nabawasan ng mga ilang bigay ng mga government agencies sa mga final bill ko, malaki pa rin. Di ba? So, yun. Ganun, yun lagi ang nasa isip natin pag nasa Pilipinas ka, na pagbigyan na ng mahirap, pagbigyan na nakatricycle at ayos ka naman at nakakotse ka. Parang ganun ang mentalidad ng karamihan sa atin. Pag may kotse, automatic mayaman. Hindi po ganun. <laughs> Ayun, so, eto na, ang tawaran portion. Nako. So sabi ko sa barangay, dapat to meron kayong bayarang 60,000 kada doon sa naunang 114,000 something, 50 something lang ang sasagutin ng insurance. So mga 60 ang inyo magagastos. So ginawa ko ng paraan para ho sa inyo. Dahil kayo naging mabuti naman kausap. Ang ganyan pa mga diskarte ko. Na totoo naman. Ay, di inaayos na ho. Ngayon, sagot na nilang lahat.
Ay, hihingi na lang ako ng danyos kasi yan ay matitenga. Yan ho ay 1 week. Kulang-kulang 1 week sa ano. So, may mga ginagawa tayo. Minsan nagrerenta pa tayo ng tricycle. Mga ganun pa. So, pahirapan din dito. Sa Calapan pa. Ang hirap sumakay ng tricycle. Ay, nako. So, ilagay nyo na sa isip niyo yan. Kung wala kayong sasakyan, mahihirapan kayo mag-tricycle dito sa City of Calapan. <laughs> Ayan na! So, sabi ko ganito na lang ho. 20! Gawin na lang natin 20. Ay, naku, wala nga. Ayan na nga po. Wala namang ano talaga ho kami. Wala mapapagkunan ko. Wala, wala, wala. Hindi ko na sinabi yung may anak kayo. Dalawang. Please. Hindi naman siguro kayo naghihirap. That's why nga meron kayong tricycle. Meron naman siguro kayong kaunting kabuhayan or something, mga ganyan-ganyan. So, basta wala, wala. Okay, ganito na lang ho. Hindi pa ho ba maliit sa inyo yun? At dapat 60 naging ang inyong ano yun. Kung hindi lang ginawa ng paraan, naging 20. Ayun pa rin. Okay, ganito na po. 15! Eh, wala naman po talaga kami. Mga ganun-ganun na naman. Hindi ba naman pagmura at naging mabait nga sa iyo? Pero doon na, doon sa tawarang yun, medyo umaangas na siya ng konti. Kaya medyo, ayun, laban mode na rin tayo. And then, okay, ganito na lang ho. Bayaran nyo na lang yung participation fee na 2,000 plus 10,000 pesos. 12 mil ho! 12 mil. Ako, hindi pa rin. <laughs> Hindi pa rin. Magkano kaya nyo? Sasabi nung ano, nung presiding officer. 5 daw. <laughs> Sabi ko, Diyos ko. Ayun namang hinihingi na may gaw-igawin na ng paraan. Kahit po sabihin ninyo, hindi nyo naman sinadya. Eh, ako rin naman, hindi ko <laughs> naman sinadya. Ako pa, hindi lalo na ako. Ang tanong na lang ho natin dito ay sino ang may kasalanan? Diba? Kung hindi mo sinadya, eh, hindi ibig sabihin na wala kang kasalanan because negligence. Hindi mo inaayos ang pagdadrive mo ng tama sa public streets, public highway, sa karsada. Hindi ba ga? So parang naku. <laughs> Pinipilit ko lang na wag pero parang, yeah. Medyo naiinis-inis ako ng konti. Na ano pa rin, mabait pa rin tayo. Peg doon. And then, ay hindi naman ako papayag. Ito na. So magkano kaya talaga? So medyo nag-iisip pa rin. Oh. So, oh, sige oh, 7! Ako na. 7,000, 2,000, bigyan na lang yung participation fee. Payag na ako sa 5,000. <laughs> Natawag pa rin. Ay, Diyos ko, bagong-bago yung sasakyan. Wala nang mabangga niyo, wala pang 2 years. 1 month short of 2 years. Diba? So kung may mga ilang gasgas man, hindi ganun na talagang nasalanta ng unti. Diba? Sino mang may gustong Maano yung sasakyan ko, magasgasan. Eh, kung ako baga may gusto at pinagasgas ko sa dya, hindi wala na siyang aalalahanin. Eh, hindi ko naman gusto yun eh, tapos ang daming abala. Hindi na nakikita yung abala. Because, yan ay bahagi ng aking trabaho. Eto na. Pumayag siya. Bravo, pumayag. Ibibigay daw niya sa katapusan or bago magkatapusan. Ayun. So, okay. Tama yan, alright. Okay na yan. So, pinagtibay sa harap nito na sa ganyang petsa ay ibibigay ni Ginoong ganyan kay Ginoong Robert, ganyan, ganyan. Alright, so okay na. Ayos na yun, basta mahalaga matapos lang. Sabi rin naman niya, ang mahalaga para diretso na. Ang life, wala nang conflicts or something, mga ganun. So, bago magkatapusan, yun, nagpangita uli. At nandun siya. Eto na. Ang ibinigay lamang niya ay 6,000, 6,300. Hindi pa raw niya kaya at wala raw siyang pagkukunan. Okay, ano pa ba naman gagawin natin doon kung di gumanon lang ako? O di ba kataasan ganun na lang? Alam mo pagmumurahin mo ba or what? So, yung 7, ibibigay na lamang daw niya. Hindi ko alam, actually hanggang dun lang tayo kasi hindi ko alam kung, kasi sabi ko kasi kay Ira a week ago, a week and a half ago, na ikaw na bahala makapag-communicate, kunin mo na lang kasi nasa Maynila ako. So yun na lang yan. Alright, so yun. So hindi ko pa natatanong nga pala sa Ira kung nakuha na niya. Kung hindi pa, wow. Konsensya naman. <laughs> So yun. Yan ang masayang pakikipagbuno natin sa legalidad ng buhay. May sa bawat away, merong dehado, merong yamado, merong kasama ang puso, merong puno ng galit, merong may konsensya, merong bardagulan, at kung ano-ano pa. So pinanatili natin yung pagiging disente, pagiging sweet. Hold natin yung ating konting asar, and ayos ng maayos. So yan, maging aral ito sa lahat na maging maingat sa karsada. Usually kasi, ang nangyayari, hindi dahil sa katangahan mo or sa kapabayaan mo ang disgrasyang nararanasan mo or mararanasan mo, kundi dahil sa kapabayaan o sa kasyungahan ng iba. Diba? Maraming ganun. That's why lagi ko sinasabi sa kung sino nagmamaneho ng sasakyan natin na huwag easy, easy. Super control, super focus sa pagdadrive. Kasi minsan ang galing mo nang mag-drive, madadali pa rin tayo ng iba. So kailangan konting bagal lang. Ayoko talaga ng mabilis, ako talaga yung napreno. So yun. At least kung mabagal ang takbo, hindi masyado yung pagkakasalpok mo, medyo gano'n lang, dug. Hindi kagaya ng iba na kung mabilis ang takbo na <laughs> <laughs> Ewan ko makaimik ka pa, <laughs> di ba? So yun, ganun. Panatilihin natin yun. Lalo na sa mga nagmamaneho. Okay? At sa mga asar na sa akin dahil hindi ako nagmamaneho, sorry po. <laughs> Ewan ko ba. Saka na natin pag-usapan yan. Kung bakit hindi ako nagda-drive, kung bakit ayoko mag-drive, kung bakit wala akong excitement sa pag-drive, kung bakit wala akong interest sa pag-drive. Hindi ko alam. Saka na po natin pag-usapan yan. Basta ako, dahil sa hindi ko pag-drive, hindi talaga maganda na meron akong sasakyan dahil hindi ko imagine na drive. Kailangan pa natin gumasta sa mga drivers natin. So yun. Sorry po. Hanggang doon na lang po muna tayo. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. This is Friend Robato sa inyo sa at mabuhay lahat ng Pinoy sa masulok ng world. Robatology pa more and more and more. Thank you!